Ayan mga idol, uh, shout out sa lahat ng pumila dito sa loob ng M I P palabas. Uh, ayan mga idol, uh, grabe na mga idol, uh, may pila na. Uh, may pila na palabas. Uh, dito lang naman mga idol, uh, banda sa ano, uh, banda sa holding, uh, pila palabas. Uh, sa halos ng mga idol, uh, nakapila ngayon ay uh, ano, uh, iba yung repair, uh, repair at saka yung ano, mga galing x-ray din. Uh, sabay-sabay na ano mga idol, uh, sabay-sabay na antag. Uh, sabay-sabay na antag yung uh, x-ray, kaya uh, buhos ang uh, truck palabas. Grabe mga idol, napakasobrang init talaga mga idol. Ayan, uh, yan ang uh, status ngayon mga idol, uh, dito palabas ng M I P mga idol. Ayan, uh, shout out sa inyo mga idol, uh, yung mga ka-idol natin na uh, nandito ngayon na uh, pumila sa palabas. Ayan, uh, kaway-kaway na lang kayo mga idol. Uh, kaway-kaway na lang kayo dito sa ating uh, video, sa ating vlog. Uh, ayan, uh, yun lang uh, mga idol. Uh, maraming salamat uh, sa panonood ng ating vlog. Ayan, uh, bye-bye mga idol.